Magandang gabi, pambungad sa ating newscast. Naghain na ng kaukulang kaso ang kalihim ng Department of Transportation laban sa dalawang personalidad na nagdadawit sa kanya sa mga umano'y anomalya sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Kasabay nito, nanindigan naman ng mga kinasuhan na ang whistleblower ang dapat managot dahil sa kanya nanggaling ang mga paratang. May balitang A to Z si Ian Maghanoy.
Pasado alas diyes kaninang umaga, sinadya ni Department of Transportation Secretary Jaime Bautista ang tanggapan ng Department of Justice sa Manila City. Ito ay upang magsampa ng kasong cyber libel laban kay Manibela Transport Group Chairman Mar Valbuena at radio journalist na si Ira Panganiban.
Marami silang uh, accusations, no, na ako daw ay uh, tumanggap ng pera, no, uh, suhol, no, which eh, hindi naman totoo. Kaya gusto ko lang protektahan yung uh, aking pangalan na inalagaan ko for almost forty-five years.
Kaugnay ito sa umano'y five million pesos na ruta for sale na unang ikinanta ni former L T F R B Executive Assistant Jeff Gallos Tumbado laban sa ngayoy suspendidong L T F R B Chairman na si Teofilo Guadiz the third. Ngunit ang maanghang niyang pahayag na ito, agad rin naman niyang binawi. Ayon kay Transport Secretary Jaime Bautista, walang katotohanan at paninirang puri ang ginawa ng dalawa sa kanya nang idawit siya sa mga anomalya sa L T F R B. Pero buwelta ni Valbuena, hindi raw siya ang dapat na makasuhan at bagkus ay si Tumbado.
Wala naman akong ibinibintang sa kanya. Di umano galing ito doon sa whistleblower. Hindi naman ako ang nagsabi at wala naman akong sinabing kinuha niya. Kundi ayon doon sa whistleblower, eh kung ano yung mga sinabi niya doon sa akin at doon sa mga pinorward niya sa akin, yun lang naman ang sinabi natin.
Wala naman akong sinabi din sa press con regarding dun sa pagkaka-ugnay uh, ni Secretary Bautista. Wala. Wala, hindi ko siya pinangalanan sa press con. Kaya wala naman ako sigurong liability doon.
Sa kabila nito, handa umano ang leader ng Transport Group na harapin ang kaso sa oras na mabasa ang kopya ng reklamo.
Dapat siya yung kasuhan, hindi kami.
Mm-hmm.
<laughs> Baka, baka nagkausap na sila. Haharapin namin yan. Hindi namin yan naatrasan.
Si Panganiban naman, itinanggi ang kanyang pagkakasangkot sa gusot.
Never said that, ano. Hindi ko alam kung may, ano, kung may cyber libel doon. Binabalita ko lang naman yung sinabi ni Jeff Tumbado eh.
Gayunpaman, humingi siya ng dispensa sa kalihim.
I'm not sure, but if my posts and my taking out the news is apparently Oh, I don't know. I don't know. But if it hurts him, I'm sorry. But I, I don't think I said anything that is not on the news.
Nilabas niya sa Facebook account niya na sa buo, uh, ang D O T R daw uh, ay uh, may claim na sinasabi na ako daw ay involved sa katiwalian.
Sa likod nito, tiniyak ng kalihim na patuloy ang investigasyon sa alegasyon ng anomalya sa L T F R B.
Yung uh, kaso ni Tumbado, no, pinag-uubayan na namin yan sa N B I. No? Although meron kaming uh, internal uh, investigation, no, tungkol naman kay uh, Chairman Guadiz at, saka, at kay Tumbado rin.
Hindi nakasipot si Tumbado kahapon sa unang araw ng investigasyon ng N B I.
Kasi nag-withdraw na yung aking uh, legal counsel, si Attorney Campanilla. Kaya naghahanap po ako ngayon ng uh, kapalit niya to represent me sa N B I. So hindi ako makakapag-sipot sa N B I dahil po uh, still seeking for new lawyer.
Alam mo si Tumbado, hindi ko siya kilala, no? Uh, hindi ko matandaan kung na-meet ko na siya, no? And uh, nakalungkot nga na nagkaroon ng ganitong uh, mga accusations, no?
Para sa Balitang A to Z, Ian Maghanoy.